Hello humans! Welcome sa aking playthrough ng Dino T-Rex game, kung ano man tawag dito. Yung pag wala ka internet, ito'y lumalabas sa Google Chrome browser. So, gusto ko lang itanong sa inyo, bakit nyo pinapanood ako ngayon? <laughs> Bakit nyo clinick tong video to? Siguro naman nakita nyo yung thumbnail, yung title. Siguro nung nakita nyo, naisip nyo may ibe-break akong world record, yung high score, yung world record na high score dito sa larong to. Pero hindi ko gagawin yun. Wala. Naglalaro lang ako ngayon dahil nagpapalipas lang ako ng oras kasi walang internet. Madami namang mga ibang bagay sa internet, bakit nyo <laughs> pa pinapanood to? Hindi ko alam. Hindi ko rin alam kung bakit ko to na-record o kung bakit ako nagsasalita ngayon ng mag-isa. Madaming interesadong bagay sa internet, pinapanood nyo to. Mas madaming mga mas magagandang video sa YouTube, mas entertaining. Tapos madaming article sa Wikipedia na sigurado akong may matututunan kayo. Madaming content sa Facebook, kung ano mang nilalaman, kung ano mang pinopost ng mga tao doon, o kaya yung TikTok, hindi ka... Bakit ako ang pinapanood nyo? Bakit itong video to ang pinapanood nyo ngayon? <laughs> Hindi ko maintindihan. Hindi ko rin maintindihan kung bakit ako naglalaro ngayon kung meron naman akong ibang pwedeng gawin ngayong araw. Ngayong walang internet, pwede ako lumabas. Hindi pwede kasi may coronavirus pa sa labas at huhulihin ako ng otoridad. <clears throat> So, hindi nga ako makapag-focus ngayon sa nilalaro ko kasi nagsasalita ako. Iniisip ko yung mga sinasabi ko. Hindi ako makapag-focus dito sa larong to. Hindi ko ayan, nadidistract ako kasi iniisip ko pa kung ano yung dapat ko sabihin, kung ano yung gusto ko sabihin. Well, hanggang doon na lang. <laughs> Hindi ko lalaruin ng ilang oras to. Siguro hindi ko alam kung anong susunod kong gagawin. Basta, yun na yun. Paalam.